I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan. At uh, nandito tayo sa Be Electrified, ano. Ayun, meron kasi dito mga ka-D I Y, uh, binenta sa atin nung ano, tropa natin dito na si Edward. Galing to sa ganito, yung mga keso. Yan, galing siya sa mga ganitong unit. Ayan o. Ang dami nilang unit dito mga ka-D I Y, oh. Ayan. Pero hindi ko ipipicture yung mga unit nila sa ngayon kasi eto, binenta to sa akin. Uh, sabi, uh, testingin ko na lang daw kumaandar. Eh, ano pa naman to, ang ganda pa naman nito. Binenta lang sa akin to ng uh, isang daan. Imaginein mo, one hundred lang yung pagkakabigay sa akin. Dito yan sa Be Electrified mga ka-D I Y. Dito malapit sa ano to, Sandoval to eh. Ayan o, Baliwag tsaka Goldilocks. Ayan, ah, dalhin ko lang sa bahay. Ah, tignan natin kung gagana pa to. Okay, ayun, ito na nga, inuwi na natin ngayon dito sa bahay yung ating uh, nakuha na panel, no. Nagagandahan kasi ako dito, malaki. And then, ayun nga, uh, binigay lang sa atin ni Boss Edward na <laughs> one hundred pesos lang kasi sabi niya, hindi raw siya, alam niya raw kasi hindi raw to gumagana kasi. Sabi niya one hundred na lang. Di, binayaran ko na agad. Sabi ko kahit hindi gumagana. Actually, pinapatesting niya muna sa akin. Sabi ko hindi na, okay na yan, dalhin ko na sa bahay, sabi ko sa kanya. So, kasi kung hindi naman to umaandar, sabi ko, ang kailangan ko lang naman dito, eh etong uh, cover niya, no, yung buo. Kasi ang bala ko, lalagyan ko yan ng mga voltmeter sa loob. So, ayun, kapag ka umandar pa siya, ibig sabihin, aba, salamat sa Diyos. Kung hindi naman siya andar, eh salamat pa rin kasi sabi ko nga, lalagyan ko siya ng mga voltmeter sa loob. And then, ayan, para makakuha rin kayo ng idea paano ba pagte-testing nito. Dito kasi sa ganitong klase, ito galing kasi ito sa mga keso na ebike, ano, yung matataas na klase ng ebike ngayon. So dito meron siya naka-separate na wire. Ito yung para sa forty-eight volts o kaya sixty to seventy volts. Ayan. Pag pinagdikit mo yan sa mataas na kuryente. And then dito, ngayon ko lang kasi nakakita nung ganito mga ka-D I Y. Dito naman ay meron siyang anim. No, anim yung kanyang color. Meron siyang red, green, blue, uh, orange, uh, light blue, and then violet. So, anim yung kanyang kulay. And then, yun, tatry na natin. Gawin na natin isa mabilis mga ka-D I Y. Kakalasin ko muna yung, ano, yung mga wiring niya para matrace ko kung saan dito yung power line, yung left, right, tsaka yung odometer niya. So, kakalasin lang natin na isa mabilis yan. Susundutin natin yan dun. So, susundutin mo lang isa-isa yan.
So tulad ng sinabi ko, meron siyang uh, green, red, violet, blue, orange, saka light blue. Yan. At yan, ito na mga ka-D I Y, meron tayo dito nga negative and then positive. Ito ay forty-eight volts. Okay, forty-eight volts to. And then nandito na yung uh, uunahin natin dito nga testingin dito yung uh, base dito kasi sa color niya na red, green, uh, violet, orange, blue, and light blue. Eh nangangahulugan, uh, possible na etong red, ito yung power, etong green, ito yung negative. Okay? Yan. So ang gagawin natin, etong green, ilalagay natin yan dito sa negative. Ingat lang tayo magdikit mga ka-D I Y kasi malakas yung kuryente dyan. So eto na, uh, moment of truth, ika nga, eto na yung ating positive. So iniingatan ko lang kasi baka magdikit mga ka-D I Y, you know? Eto na yung positive, tignan natin kung aandar. Boom! <laughs> Okay, salamat sa Diyos mga ka-D I Y kasi umandar siya, ayan. Yun, ibig sabihin okay pa to, no? Ngayon, ang gusto ko na lang malaman ngayon dito mga ka-D I Y, eh kung umaandar pa yung kanyang odometer, yung mga signal, kasi dito yan, mamimili tayo dito dyan. Ngayon, ang ginawa ko dito, uh, nag-set up ako dito. Ito, sinet up ko na to mga ka-D I Y. Aalamin ko muna kung okay pa yung kanyang odometer, yung mga signal, signal light, and et cetera. Kung para saan pa tong mga natitirang uh, uh, light blue, violet, orange, tsaka blue. So, set up ko lang ulit ng maayos. At yan mga ka-D I Y, sinet up na natin ng isang mabilis, no? Kung mapapansin natin dito, nilagyan na lang natin siya ng power line. Ayan, power line. And then, ito kasi yung itetest ko dito. Yung orange, violet, uh, light blue, tsaka blue. So, ito na lang yung aking itetest. Ang gagamitin kong pantest dyan mga ka-D I Y, yung odometer ng controller. So, ito kasi yung pinaka-odometer nito, ito yun, yung isang linya na to. So, ito lang yung gagamitin kong pantest para dyan. Makikita natin kung ano yung lalabas dito sa screen. So, set up ko lang yung camera ng isang mabilis. Okay, nakaset up na. Uh, lalagyan na natin yung power. Andito yung power niyan. Ayan. Uh, set up na natin. On na natin. And then, oh, ang ganda oh. <laughs> Ngayon, ang gagawin natin dyan, etong linya na to mga ka-D I Y, itong isang linya na to. Ito ay uh, para sa odometer. So, odometer yan, no? Para sa speed. Ngayon, ang gagawin ko, syempre, ito throttle ko dito. Yan. Nakita natin, umaandar yung motor. Ayan, no? So, umaandar yung motor natin. Ayan. And then, ididikit ko to dito. Uh, unahin ko muna yung kulay orange. Tingnan ko kung ano yung kalalabasan dito mga ka-D I Y.
Ayun, may lumabas oh. Nakita nyo? Ulitin ko ah. Ulitin ko ah. Ididikit ko sa orange. Ayun. May lumabas. Ayun oh, signal oh. Ayun, may, meron siya signal para sa left. Ayun, okay na ako doon. So, ibig sabihin yung orange ay signal sa left. Ngayon, didikit ko siya dito sa kulay uh, violet naman, violet. So, didikit ko sa violet. Tingnan natin kung ano mangyari. So, dito sa violet, uh, wala siyang reaction mga ka-D I Y. Di ko alam kung bakit. Okay? Pero tong orange, yun, signal. So, alisin ko muna yung violet. Wala siyang reaction sa violet eh. Ngayon, try ko tong light blue, light blue. Oh, signal siya, light blue. Ayun mga ka-D I Y, uh, sumisignal siya sa light blue. And then, try ko naman tong blue. Kung para saan, didikit ko lang din siya. Uy, para siya sa ilaw. Ayun oh, nagbi-blink yung ilaw oh. So, ibig sabihin mga ka-D I Y, ito ay violet. Dito sa violet, ito ay para sa odometer. Ang problema, ah, hindi to compatible kaya ganito. Yan. So, even though itong hawak ko na to, eh, para sa speed, itong violet na natitira na to, eh, para sa odometer din yan. Ang problema, hindi to compatible. Meron kasing mga controller, ah, na ganito, hindi siya nagko-compatible sa odometer ng iba. Minsan, gumagana lang to sa mga ganitong klase. Oh. Yan, sa ganitong klase, possible pwedeng gumana yan mga ka-D I Y. So, dito ayaw kasi siyang gumana eh.
Hours later.
At uh, yun na nga, no, isisingit ko na rin to mga ka-D I Y dahil nga gusto kong malaman kung umaandar yung kanyang odometer. Kasi ito yung gamit natin kanina na basic na mga controller o yung mga tinatawag natin mga square wave. Ngayon, ang nilagay na ngayon natin dito ay sine wave or sine wave, yung mga ganito mga ka-D I Y. Yan. Yan, sinalang ko na ng isang mabilis. Mabilis lang ano kasi ang uh, purpose lang naman natin dito malaman at uh, matrace natin kung gumagana yung kanyang uh, odometer. Tulad ng sinabi ko dito mga ka-D I Y, ayun yun, no, yung natitira yung violet, orange, blue, at saka itong uh, light blue. Uh, dito napatunayan na natin na tong orange, yung mga signal to eh. Itong uh, orange saka light blue, signal yan, signal. Itong uh, blue eh para dun sa ano uh, headlight. So ibig sabihin, ito na lang ang natitira, yung kanyang violet. So ngayon, uh, isa-set up na natin yan, no? Ididikit ko na lang. Ito na lang yung ginamit ko muna nga pinaka-wiring. Kasi wala akong makuwang wire. So ayan, may wire yan. Papunta na yan dito. Yan, papunta yan dun mga ka-D I Y. And then, uh, power on muna natin. Power on, power on. Yan. So may power na siya ulit mga ka-D I Y. Nakapark pa yan, no? And then, uh, siyempre, di-disable natin yung park niya. So, disable natin yung park.
Yun. Uh, disable natin yung park mga ka-D I Y. Natutuwa ako dito sa nakuha ko na to. And then, magto-throttle na tayo. Tignan natin, magto-throttle tayo dito. Ayun oh. Woo! Panalo mga ka-D I Y. Ayan oh. Pero tingin ko hindi talaga tunay na speed yan ha. seventy-seven. seventy-seven. <laughs> Um, ah, mahina lang to mga ka-D I Y. Umabot na ng eighty. O, tingnan natin, sagad natin. Wow, ninety-five. Panalo. Sobrang bilis. Sobrang bilis dito. Pero yun dito, naka number two lang yan mga ka-D I Y. Ayan. So, ibig sabihin, ayun, na-trace natin na talagang itong violet na to. Yung violet na yan, yan talaga yung para sa tinatawag nating uh, uh, odometer or para sa kanyang speed. And then, uh, maganda siya, maganda, gumagana pa siya at salamat nga sa Diyos kasi okay pa siya. Maikakabit ko na ngayon siya doon sa aking ebike. Mapapalitan ko na yung uh, doon sa kanyang panel board. Yan, ito kasi yung panel board niya mga ka-D I Y, maliit lang. Oh, ayan. So papalitan ko na yan. Binigay lang din sa atin ng tropa yan. Okay, so yun ah, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Ganun lang yung style ng pagtitrace ko ng mga wiring nitong uh, tinatawag nating uh, pagdating sa mga panel board. Okay, so ayun, hanggang doon na lang. Uh, maraming salamat sa panonood at uh, medyo magulo yung ating setup ngayon. Uh, thank you, thank you, thank you.